So, ang susulatin ko na lang shoulder. Susunod po, yung shoulder ko ho, 14 inches. Sa likod yon. Kasi likod lang, hindi. So, kalahati lang ng 14 inches is 7 inches. So, ganyan po. 7 inches. Tapos, ang susunod na susukatin, yung kalahati ng armhole ko, 14, 7 din, 7. Ganyan ho ang procedure sa pattern making ho. 7. So, guguhitan natin siya. Susunod ho, sa chest, yung bust. Yan. Ang bust, ang pagsukat sa bust ho, kasing linya ng armhole. Eh, yung sa chest, divided by 4. Kung yung paikot sa buong chest is from likod to harap, 33 ang nakuha ko. Divided by 4 is 8 and 1/4. Yung 1/4. So, 8.25 dito ho yun. So, ganyan. Guhitan natin ito yung 8, ito yung size ng bust ko na 1/4. Kasi kalahati lang ng harapan, di ba? And then, yung susunod ho, yung susukatin yung sa waistline. Sa waistline ho, yan. Kasi 5 feet lang ako. So, dito yan. Mga 11 and a half. Kung matangkad, dito yung waistline ko. Okay. Yung 1/4 ng waistline ko is 7 kasi 28 lang yung waistline ko. Divided by 4, yung 28 is 7. Ito. Yan ho. And then yung hips ho, yung hips, from dito waistline, ito chest line. From waistline ho, mag-count kayo ng 7 inches. Yan ho ay hip line sa balakang.
Hip line. Tapos yung hip line ko, yung balakang ko, 33 inches divided by 4 is 8, 8 and 1/4. Ang 1/4, yung apat, 1/4 ng balakang ko, 8 and 1/4. Ito, 1/4. Yan, ito na yan. Mag-shift tayo mamaya. So, punta na tayo sa armhole ho. Yan. Ang standard lahat ho ng nagpa-pattern making, binababaan nila dito sa harapan yung blouse, diba? Kasi para hindi nakaangat yung harapan ng blouse sa likod. So, ako 1 cm lang. Kanya-kanya ho kung anong gusto nilang iba. Ako 1 cm lang ako. Para hindi masyadong nakababa. Yan. Tapos dito sa collar, magbababa ako ng 3 inches. Basic lang ho ito. Parang basihan lang ng gagawin nating polo collar. So 3 inches, 3 inches din dito. Para pantay, 3 inches din dito. Guguhitan nyo yan, pattern, yan ang basihan. Ayan. Tapos ito, guguhitan na natin. Kasi sa blouse, diba, sa harapan, kailangan mas mababa yung harapan ng blouse. Ganyan. Yan ho. Tapos, guguhitan na natin yung ano, ito ang basihan natin sa kilikili, sa armhole. Hindi ho ito ha. Ito kasi yung kalahati ng armhole. Ito sa bust, sa chest line. So, ganyan. Kami, dito pa rin ang guhit natin. Okay, ganyan lahat ginagawa ng mga nagpa-pattern making, ganyan ho. Yan. Para sa likod ho yan. Yung para sa harap, na kasi ito kalahati sa likod, yung kalahati sa harap, di ba? Kaya, ina-adjust ng 1 cm. Kasi, yung harapan ng bust, hindi pareho sa likod. Okay, dito, iangat nyo lang ng konti. Papantay nyo sa line ng ano, dito sa line ng guhit na para sa likod ng blouse. Ito, sa front, so ganyan. Dito. Yung point na yun, iangat nyo lang ng ganun para sila ay mag-align. Yan.
Yan. Dito ang gupit ho, ito wala yan. Okay. So, ito yung sa harapan na blouse. Di ba? May collar. Ito sa likod. Yun. Tapos dito, gagawa tayo ng round para sa polo collar. Ito yung basic. Ganyan. Basic ho yan. Para sa harap. Yung sa likod, likod ng blouse, magbababa lang tayo ng 1 cm. Para hindi masyadong mababa sa likod. Parang backless na. Ganyan ho. Okay. Diyan, dito sa line na to. Yan. Hindi siya masyadong mababa. Okay. Tapos na tayo dito. Guguhitan na natin yung shape ng damit. Ayan. Yung shape ng damit, kung gusto ko may shape, ganyan. Ito wala ho yan na. Ito tayo sa line na to, yung size ng chest ko. Idudugtong lang natin na gano'n para maging shape-shape siya. Yan. Ito yung end ng blouse. Yung end ng blouse ko pala, 25 gusto ko. From shoulder. From shoulder here, 25 inches gusto ko. Hindi masyadong mahaba, hindi masyadong maiksi. Hindi na kasi mauso yung mahaba. Maaksaya pa sa tela at mainit. Hindi ho ba? Yan. Sige. 23 na lang. Nagkulang yung papel. 23. Okay? 23 yung papel. So, 23 ang aking length ng blouse. Kasi 5 feet lang naman ako. 23 inches length of blouse. Pwede niyong habaan kung anong gusto niyo. Okay. 23 na lang. Yung sa speech ko, 21 eh. Pero, pwede naman palitan, di ba? So, ang susunod, shape, maglalagay na tayo ng shape sa blouse. Yan. So, ito, kasi maliit lang yung balakang ko, 8 and 1/4. Oh, 8 and 1/4. Yan, 8 and 1/4.
8 and 1/4 dito. Ito pala. Dito na ho, hindi na ho ito. 8 and 1/4, 8. Tapos ito 1/4. So, ganun. Ito, 8 and 1/4 na rin sa dulo. So, idudugtong na lang natin para may shape. Pwede rin ganyan. Kailangan ano, hindi pangit ang pagkaguhian. Hindi bali sobra sa baba. Kasi pangit naman pag masikip na masikip sa binti ho, di ba? Kung gaganyan na. Pero kung gusto niyo straight, dito nyo siya guguhitin.